Alright mga pangga, so masakay tricycle nga kita Mercury kay kapaso. Ari kita nakatbalogan, no. Dire pwede maglilakad ito kapaso. So ini lang mga parang tricycle na ilob ini. Boss! Mercury lang ako. Paso og baktas. Eh. Alright, tari na kita. Dili ako, boss. Agay. Ah. Alright, Mercury, drugs, Petron. Ah, mamimili kita. Alright, ada kita sulod ng Mercury. Mm-hmm. Ah, nagtugon nga na tadto aton padis nga I think amo na niya oh. Bulong hangkuan. Inin ngilo sa ngipon. Grabe nga dyan guys, oh, two hundred eighteen ang presyo. <laughs> Ah, long lasting protection. Prevent fast sensitivity relief, daily protection. I think murag mga gini siya. Mapakaya na kita yan. Sensodyne. Mama siguro siya. Cause of sensitivity, uh, tiny holes, get deep. Basta mga na siya. Ano, magkano kita ba yung tag one thousand? <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Uh, toothpaste pa lang, makaupaw na. Kaya ning problemado kay tag ngipon eh. I don't know if pila ka ni basta uh, mag magdalang tag usa. Okay. Uh, tag asay ka nang i-recommend nila. And then uh, Kojic daw. Uh, Kojic, where are you? Uh, D D D and Kojic. Magdarakit kay Bangit niyan. Kastiguhong pag-uli.
Mm. So, adiya. Maybe amo ni bibili niya. <laughs> Alright, beautiful lady. Kojic Sun Dream White one twenty-six. Alright. So there guys, oh. Kojic Sun one hundred gram times three. Save thirty. Uh, one twenty-six. Alright. So kani siya guys. Cost nag five hundred. <laughs> Hi ma'am, good afternoon. Inin, hain ini an bulong ngilo.
May nga duwa, sir.
Oh, ito nga duwa.
Mapili na lang kamo Pili.
Same same price la. Same price. O sala ako ma'am ha.
two hundred eighty na dito, thirty-nine. two eighteen, two thirteen. Adi, whitening repair. Magkabi, ibalay ra ko na.
Sige din. Pero same la ra kuan parang ngilo. Ah sige. Adi na la adi.
Sige, sir.
Aw didi. Alright. So two hundred, mga three hundred plus la. Ibabalik na nga sa. Alright. Mm-hmm. So prepare, repair and protection, deep repair. Right.
Oh, ang aking mga kano, tapos tubig, rin mo. Tapos tubig.
Ay, mabait kita.
Yang, upay kay kung diri, diri.
So one hundred. Pero ang tanan, ma'am?
three sixty-five.
Ah, three hundred sixty-five. Alright, duha ra ni ka item guys ha, pero worth of three hundred sixty-five days. <laughs> Oh, adi na. Ano kita kapasuan na liwat. Pero legit man niya guys at Sensodyne. Kay before ah uh, sige ako kaon na Jollibee ah, ah, seven eleven han kuan. Sige kaon hin ice cream na seven eleven. So di ko busog ako na sa kangilo sa ngipot. Apple, apple, pero apple. Alright, so mabalik kita ito pang uh, Smile Care. Tara. Ah, tay, biyahe ka? Dito lang may Kandok Mabulay kuan. Clinic ko dito ba? May Tobis. Oo, sige. Okay. Alright.
Uh, is pharmacy.
Hmm?
Is pharmacy
Oh, is pharmacy.
So kita nyo guys.
Ah, sunod iyo, sino ito di.
Mm, ato ito yung clinic. So manginasal. Ah, pasensya, pasensya ka na kay di pag ginugutom. <laughs> So ayan guys, si tatay oh. Shout out kay tatay. Uh, still working for her family. Ah, uh, bisan lagas na nagtatrabaho lagi piya. Ah, uh, ayan guys. So aniya is sikad lang siya. Nya ang uban ani kay nakamotor na. Hmm. Kanyo, oh. Grabe gyud paniguro ni tatay mag tricycle. Tay, oh, pinailob ka pa tay.
Ay, lulog pa kayo. Araw pamilya.
Asya na.
Wala.
Ano man, may ginpapaeskwela ka pa?
Wala. Wala. Ay, eskwela, anak na Catbalogan.
Hmm.
Ah, nagtatapos sila elementary.
Hmm.
Ako na anak, sa mga ako na anak. Ako na may asawa naman.
Ah, usa lang mo anak.
Oo.
So, ano eskwela niya na imong hinablosan?
Wala, wala, anak, anak. Ah, ah, ah. Di man na papatrabaho sa akin eh. Wala balay.
Ah, siya, ang babae mo anak.
Patawa
Asya laliwat.
Pamatutuan na lang. Tira mga anak.
Hmm.
Tapos man high school na ako anak.
So, dire yan nakakatrabaho kay
Wa, ito ang papatutulog sa mga oh, pero kung plano yan ko niya, kung nangaran ko mo, like papasirin daw.
bantay lang mga bata. Hmm. So, maupay ang tayo ni tay, e-bike na lang mo, ano? Dire ba din na usan e-bike nga ginpapasaruan?
Diri pa.
Service lang, ano? Tama, mga sugat ito nga e-bike ko.
Ay, inay na nga nila natin kita yan kay nagawa-gawa naman na kami mga tricycle.
Hmm.
Bisan usa, agawon pa yun.
Balita, no?
Di mahirap na ito mga hirap, nakakapagpasakay tigdulo pa.
Asya.
Di kami, masirin si mami mas yan duwa.
Makuri lang duha kay makuri na pagpidal, bugat na.
Diri, mapasok nila yung babay.
Aw din nila sawang, ano?
Pero magkano nga ni tricycle kaya pa sa ka.
Ini nga mga kuan di motor dapat na upaubayan na leret mga kuan.
Bisan usa, pinaagaw pa.
Kay especially para sa iyo mga kuan na may edad-edad na, no?
Oh, ano nga, di babalagdan pa ko kahit pag agaw lang pa sa babalagdan pa kami lahat bahay.
Mga salbahe sa, no?
Dapat nag-give na lang hirahin kuhan.
Oo.
In para sa imo nga mga idaran na.
Waray na ito mga una-una.
Kay malaksi man lagi hapon na magkuhan pasaheros kay di motor man hira.
Oo, kay pasakay nga nila upat lima.
Mm. So ayan guys.
Kung tanong bawal ito upat lima. Kaya na siya nga dito ko ba iba ka motor.
Na pirit ko na no, pirit yung pagsakay.
Dito pasakay.
Ayan guys, uh, na medyo magulanon si tatay kay ini nga mga tricycle nga may motor is dili naman lang maaram mag-give way. So may pasaheros ginaagaw pa hira. So I'm calling to kuan sa mga di motor, uh, please give way na lang mga idara kay maluoy man ito hira liwat. Eh, neguro para nira pamilya. So adi na kita din na harani na kita. So tatay nailog talaga gihapon. Bisan na parang paso. Ah, dili. Dili na kita may mahudlom ya. Dili. Alright.
Apa din ba din?
Yeah, tay. Sige na ito pag ayun na pagsukli tay. Oo. Sige tay, hinahinay lang tay ha. Eh, mapaso. Alright. So, ito man ni tatay. Kay medyo walo ikot kay lagas na. Big shoutout kan tatay. Hinahinay lang tay ha. Kay lagas-lagas na. Alright, nakaka-proud yung mga ganyang tao guys. Na kahit may edad na, todo kayod pa rin para sa buhay, lumalaban sa life. So ayan guys, uh, fifty pesos para kay tatay. Uh, minimum pamasahe dito sa Catbalogan guys is ten lang ata, ten, ten to fifteen. Pero nagbigay tayo kay tatay ng fifty pesos uh, kasi nakakaawa naman. Pero kung tutuusin, maliit yun guys. Kaso wala tayong pera. Lubog pa tayo sa utang langga. <laughs> So na lang siguro pag mas mas i-bless tayo ni God. Uh, tutulong tayo ng ano, may makikita tayo mahirap sa daan, tulungan natin. Pero ngayon, di pa man tayo, anyways, blessed tayo pero hindi gaanong anong sakto-sakto lang yung binibigay ni Papa G.